Hello ladies! Sa mga nanay, mga mami na katulad ko, happy happy Valentine's Day sa ating lahat! Nakatanggap na ba ng bulaklak, tsokolate o regalo ang lahat galing sa mga asawa? Kung hindi pa, okay lang yan dahil hindi ka nag-iisa. Ako rin, wala. Okay lang yan. Yes, kaming mga babae, kapag talaga Valentine's Day, expect talaga namin yan at masaya talaga kami kapag nakakatanggap kami ng bulaklak, regalo, tsokolate mula sa aming mga partner, asawa, boyfriend, kabet, sorry. At nagiging masaya talaga ang mga puso namin dyan kasi syempre Valentine's Day, araw ng mga puso, tumitibok-tibok ang puso, charot. Pero sa mga nanay na katulad ko na hindi nabigyan ng bulaklak or kahit anong regalo pa dyan, okay lang yan. Alam nyo kasi, tanggapin na natin ang katotohanan na when we're starting a relationship, sa young age natin, ay ibang-iba talaga kapag meron na tayong family. Noon, nung kabataan natin, every Valentine's, every monthsary, may bulaklak, may regalo, may tsokolate. Pero kapag may asawa na tayo, nagbukod na tayo ng ating sariling pamilya, ibang-iba na. Hindi ba mga mami? Kaya naman kung hindi ka nabibigyan ng bulaklak or kahit ano sa Valentine's Day, kagaya ko na minsan masaklap din, pero kailangan tanggapin. Okay lang yan mga mami. But anyways, alam mo kung hindi ka nabibigyan ng bulaklak or kahit ano sa Valentine's Day every year, huwag mong pahirapan ang sarili mo. Kailangan mong iset dyan sa mind mo. Kailangan mong magkaroon ng mindset na wala ka na talagang matatanggap para hindi ka masaktan, para hindi ka maging sad sa Valentine's Day. Sino ba yung tutulong sa sarili mo? Ako? Hihipuin ko yung puso mo. Sabihin ko sa'yo dyan, okay lang yan, ganyan. I- i-manipulate ko yung puso mo para sumaya ka. Hindi. Ikaw lang yung makakatulong sa sarili mo. Okay lang yan. Kapag may family na tayo, meron na tayong mga priorities. Meron na tayong mga anak na first priority talaga natin. May mga bills tayong babayaran. May mga utang na sinisingit. May mga holidays na pinaghahandaan. May mga problema na dumarating. Minsan talaga may mga bagay na hindi na natin naisisingit. Kaya kung ako sa'yo, i-train mo yung mind mo, yung heart mo, na okay lang yan. Ang importante, hindi ka nagugutuman. Merong bigas para sa mga anak mo. Ang importante, maganda ka at nasa tamang tao ka. Kaya kung wala kami natanggap ngayong Valentine's Day, okay lang yan mga mare. Isipin mo, bulaklak lang yan. Malalanta din yan, day. Lilipas din ang Valentine's Day bukas. Wala na yan. Don't worry.
有人。
Wala talagang pag-asa magkabulaklak sa Valentine's. Ay.